What's up? Magandang buhay mga ka-YouTube! Nandito na naman ang inyong vlogger. Ayan, ito na pala yung update ng aking buhay. Nagbubungsod na naman tayo pagkatapos maging tuyo girl, bungsod na naman tayo. Ayan. Ang sarap sa feeling na sariling kinakain, ikaw ang kumukuha. Ay, hindi pala ako, partner ko. Ayan. Ganda ng view. Kung ito lang naman araw-araw makikita niyo sa umaga. Ayan, napakaganda. Ayan. Diyan po kami kinukuha yung mga banata ba yan? Kung anong Tagalog, hindi ko po talaga alam. Ito. Ang sarap sa feeling, no, na tumutulong ka sa inyong partner para sa inyong hanap buhay at may katuwang ang iyong partner, hindi ka lang nakahilata sa bahay. Kapag matulong ka sa partner mo, may mararating ang buhay niyo. Yan. At huwag niyo na rin na pong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel kung hindi pa kayo nakasubscribe. And comment down below kung ano ipapagawa niyo sa akin dito sa aming bye-bye. Thank you for watching and please subscribe my YouTube channel. Don't forget! At yan na naman po pala ang tinatawag na low tide. Low tide po siya sa hapon at high tide naman po siya sa tanghali. Yan. Explain ko lang po ha. Yan po siya.